Hi guys, gandang gabi mga palangga. Ayan. Luto na naman po tayo ng ating ulam ngayong gabi mga palangga. This time, iba naman pong putahe ang ating lulutuin. Siyempre yan pong aking ingredients at meron po tayong pork. At ayan po ang aking isasangkutsa. Papanggisa ko yung sarili niyang taba. Di ba? Nakatipid ka na ng mantika. Masarap pa. So yun. Dahil ang ating ulam ngayong gabi ay ito po siya mga palangga, ang mung beans po. Yan. Ang ating ulam ngayon. Malambot na yan mga palangga. Siyempre, pinakuluan muna. Ayan po. Ayan. Tara na tayo na magluto para makakain na kaagad ng hapunan dahil maulan-ulan naman po ang ating gabi. Yan. So, ayan na guys. Tayo ay magsangkutsa na ng ating mga ingredients. Ayan na guys, ilagay na natin ang ating taba. So yun. Pamamantikain na lang po natin ito. At siya mismo ang ating ipapanggisa. Ang sarili niya mantika. Nakatipid na sa mantika. Masarap pa. So ayan na siya guys. Nagmantika na. Ayun na po siya guys. Naisangkutsa na natin ang ating ingredients sa sarili ng mantika, ng taba. Ayan. So yun na mga palangga ang ating sahog sa ating mung beans. Since wala tayong gulay na ilalahok sa ating mung beans, bawi tayo sa sahog nating pork. Yan. Yun na guys, kumukulo na. Palalambutin ko na lang yan. So yun po guys, ilagay na natin ang ating mung beans. So ayan na po siya mga palangga. Ayan. Titimplahan na lang po natin yan para yummy na po. Di ba? Panalo sa sahog. Walang gulay eh, gabi na eh. So, dyan tayo babawi. Ayan guys, buksan natin at kumukulo na. Yun, lagay na natin ang sili. Ayan po, wow! Ang yummy-yummy naman ang ating ulam. Ang ating mung beans. Ayan.
Bawi tayo sa sahog, mga palangga, kasi hindi man lang nakakuha ng talbos ng malunggay or ampalaya. Ayan. Ayan po, buksan natin. Oh wow, kulong-kulo na po siya. Ayan na po. Muli, maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa aking mga mumunting video sa Ramil Ela Vlog. Tara na, tayo na ay maghapunan. Samahan niyo muli kami ng aking pamilya, guys. Kita-kits sa susunod kong mga video, mga palangga. Love, love, love. God bless us all po. Bye.